Magandang hapon po sa atin mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers dyan. Hello po sa inyo! Nararamdaman niyo na po ba ang simoy ng Pasko? Ako nararamdaman ko na na ang Pasko palapit na dahil malapit na po ang aking kaarawan. Hello Lola! Ayan po, nakita niyo ang picture namin ni Lola. At saksi po kayo sa mga nag-uumpisa pa lang po kami sa pagbablog at sa dami po ng mga napanalo na natin. Pero mas marami pa pong hindi pa po nananalo. Pero ginagawan po natin ang paraan yan. Sa mga nag stay po sa amin, sa vlog namin, sa mga nanonood sa amin, maraming salamat po. Kami po, eto legit na legit po, nagpapakita po tayo ng itsura. Nakikita niyo po kami, kami po ay nakakausap nyo, nagpapapicture tayo, nagkukwentuhan tayo. Kami po ay walang sawang magbibigay po ng mga lucky numbers po sa inyo. Araw-araw po mga kalaki, tandaan niyo po yan, hindi po kami magsasawa. At sa mga sumali po sa private consultation, maraming salamat po, congratulations. Sa mga nanalo po, congratulations. Sa mga hindi pa po nananalo, tututukan po natin yan mga kalaki. Basta stay lang po kayo dyan at maniwala lang po na tayo po ay swerteng tao, wala pong pinanganak na malas. Okay, so mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Siyempre, lahat po tayo ay sabay-sabay na sasabihin na Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, maraming salamat po sa mga panonood niyo po sa amin. At eto na po mga kalaki, ibibigay na po natin ang mga 2-digit lucky numbers, tatlo yan. 3-digit lucky numbers, tatlo rin. 4-digit lucky numbers, tatlo rin. At dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers. Kaya ano pang hinihintay mo? Eto na po mga kalaki. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers now na. Oy, ang lucky numbers namin pwede yan sa Pilipinas, sa abroad ha. Pag kung saan ka man nandun ngayon, nakatira, pag napanood mo tong vlog na to, kahit nasa ibang bansa ka, tapos nagustuhan mo yung numero, kunin mo kung may laro kunyaring 3 digit, 4 digit, 2 digit, 2 digit dyan, 6 digit, kunin mo, pwede po. Pwede po yung numero namin, pwede po sa lahat. Ganun po, kaganda ang numero namin. At talagang sinusumada natin ang galing sa libro ni Lola Carmen. Kaya eto na po, ang 2-digit lucky numbers, umpisahan mo na. 2, 25. Yan po yung una. Ang pangalawa po, 14 Gs. Ayan. At ang pangatlo po, 11, 23. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 2-digit lucky numbers. At ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 9, number 3, at number 3. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 7, 8, 4. Ayan po mga kalaki. At ang pangatlo po, number 6, 3, 2. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Siyempre, isusunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1, 3, 9, 9. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 6, 7, 1, 5. Ayan. At syempre po ang pangatlo, number 2, 3, 2, 6. Ayan po mga kalaki ang tatlong pangatlong 4-digit lucky numbers. O ano pang hinihintay mo mga kalaki? Takbo na sa suking outlet mamaya ah. Make sure po na nakarambol sa mga may gusto po, pwede niyo pong irambol ang 2-digit, 3-digit at 4-digit ah. Para sa ganan man po, hindi mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay, kasi marami pong nagchat-chat na hindi raw nila na baliktad yung numero, sayang lumabas. Kaya mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Kung ako sa'yo, irarambol ko na yan. At ito na po ang 5-digit at 6-digit lucky numbers mga kalaki. Pero bago yan, dapat po, eto na po, makinig mabuti. Sa mga gusto po na makatanggap ng mga lucky numbers sa libre araw-araw, make sure po na nakapollow po kayo sa tamang account. Ayan po. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na meron pong 315,000 followers. Ayan po. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po na merong 50,000 followers po at saka Aris Gatchalian. Ayan, meron din po tayong YouTube, 16,300 followers, Red Parunquin din po. At meron din po tayong TikTok, Red Parunquin din na merong 417,000 followers. Ganun po yung mga account natin na padami ng padami ang mga followers natin kasi naman po, legit pong nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. At tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, libre to, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. At syempre, bago po kayo magpa-member, dapat po makausap niyo muna ako para po legit na legit ako ang kausap niyo at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? Sa mga interesado lang po yan ha, dahil malay mo naman pag na-quote kita, pag nabigyan kita ng magandang quote sa birth month, birthday ng mga mahal mo, eh, nasa iyo pala ang talagang hinahanap nating big winner na jackpot, ano? O kaya maranasan mo ring manalo tulad nila. Okay mga kalaki, eto na po, hindi na natin patatagalin ang mga 5-digit lucky numbers. Kunin mo na ngayon na. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 17, number 25, number 29, number 31, at number 33. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 18, number 25, number 26, number 37, at number 30. Ayan po mga kalaki. At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po dyan ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Ito na po. Ito na po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na 6, magmula sa 642 hanggang sa 658, pwede po ang lucky numbers natin. Kunin mo na sa 6. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 16, number 28, number 39, number 41, number 23, at number 18. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 24, number 19, number 12, Number 32, number 35, at number 37. Ayan po mga kalaki ang mga kumpletong digits ngayon pong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo po yan at huwag nyo po agad bibitawan mga kalaki. Syempre, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, shout out po kay Kuya Moises. Ayan, Kuya Moises De La Peña. Hello po sa inyo, Kuya Moises De La Peña. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo dyan sa mga pamilya De La Peña. Hello, hello, hello po. At syempre, ayan, may dumadaang ambulansya. <laughs> May ambulansya. Sana maging okay kung ano man, kung sino man yun nandun, maging okay sana para masaya ang Pasko niya. At syempre po mga kalaki, ang toda po ng mga tricycle driver dyan po sa may Ilagan City, Isabela. Uy, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo dyan. Shout out, shout out po sa inyo. Gusto mo bang ma-shout out ang lugar nyo? Comment lang po ng comment, share po ng share ng video at heart ng heart. Pag nakita ko po yan at nakapalo kayo, automatic po may lucky numbers ka na masya-shout out pa kita. Okay? So good luck mga kalaki. Ingat! At ngayon pong alas 5 ng hapon, tara, tumaya na tayo. Ako rin po lalaban mamaya. Baka sakaling manalo kong 5 digits o jackpot, edi may balato kayo. Pag nanalo ba kayo, babalatuhan nyo rin kami.